Magandang araw po sa lahat. Ngayon po ay gusto kong magbigay ng opinyon tungkol sa mga delivery riders. Ako ay teacher at part-time delivery rider. Happy at proud ako na may dagdag akong kita sa pagiging delivery rider. Sa panahon ngayon, need mo talaga ng extra work, lalo na kung maliit ang iyong sahod o kung ikaw ay single parent na katulad ko. Dati, pag nakakakita ako ng delivery rider sa daan, naiisip ko, ang sarap siguro ng buhay ng delivery rider. Parang pa-chill-chill lang, kukuha ka lang ng item tapos di-deliver mo lang, tapos nasa kalye ka, parang ang sarap mag, ah, magmotor. Pero hindi pala. Tapos parang, ah, parang walang pagod kasi nakamotor ka naman sa pagdi-deliver. Summer of twenty twenty-one, pandemic time, nung nagsimula akong maging delivery rider. Ang pinakaunang delivery ko ay malaking item at babasagin pa, kaya medyo nahirapan talaga akong i-deliver ito. Ang delivery na ito ay mula Manila hanggang Cabuyao, Laguna. Sa takot ko na mabasag ito, ay binagalan ko talaga yung pagmumotor. Kaya mula hapon ay ginabi na ako nung makarating sa drop-off point. Pero naging sulit naman kasi two hundred pesos yung binigay na tip sa akin. Mula twenty twenty-one hanggang ngayon ay active part-time delivery rider ako. Nabago talaga yung pananaw ko tungkol sa mga delivery riders nung ako mismo ay naging delivery rider. Dugot pawis ang puhunan ng mga rider para lang kumita. Nandyan yung maaarawan ka ng sobra o kaya mauulanan pero tuloy pa rin ang deliver. Nasa bingit din ng kamatayan ang buhay ng mga delivery riders dahil kasabay nilang bumabiyahe sa daan ang sari-saring mga sasakyan tulad ng truck at bus. Delikado rin sa disgrasya ang mga rider lalo na pag umulan o kaya umambon dahil basa yung kalsada. Parte na rin ng buhay ng mga delivery riders yung mga nagagalit na customer lalo na pag may aberya sa delivery. Nandyan din na magugutom o mauuhaw si rider habang nagde-deliver at nasa daan. Yung ibang riders nga nakaka-proud kasi tinitiis nila yung gutom at uhaw para lang maiuwi nila yung malaki-laking amount ng pera kapag, ah, umuwi sila sa kanilang pamilya. Saludo talaga sa mga riders. Isa pang nakakalungkot sa parte ng mga rider ay yung mga customers na nagdo-double booking. Minsan, dalawang rider yung pipick up ng isang item dahil nga sa double booking. Pero syempre, sa isang rider lang yun mabibigay. Kaya yung isang rider ay nasayangan ng gas at ng oras. Pero ganun talaga. Meron ding mga customer na kung kailan nandun na sa pick-up point, pick-up location yung rider at ready na to pick up, ay saka naman ika-cancel yung delivery. Syempre, wala na magagawa si rider doon.
Part din ng pagiging rider, yung i-deliver mo na sobrang laki at sobrang bigat. Pero ako, kapag sobrang bigat na ng item at hindi ko kayang i-deliver, ay nakikiusap ako sa customer na i-cancel na lang. Kasi mas delikado para sa akin at sa item kung pipilitin ko siyang i-deliver at isakay sa motor ko. Baka pag nasira pa yung item, at syempre ako magbabayad. Marami sa atin ang maliit ang tingin sa mga rider. Pero kung maiintindihan talaga natin ang mga pinagdadaanan ng mga riders, bago, ma- bago nyo matanggap yung pagkain in-order nyo o kaya yung do- dokumentong kailangan nyo, ay hahanga talaga kayo sa mga riders. one hundred percent ang ginagawang pag-iingat ng mga delivery riders sa mga items na pinadi-deliver nyo para lang maihatid sa inyo ito ng buo, maayos at mabilis. Kaya kung meron din lang kayong extrang tip na maibibigay, ay wag na kayong magdalawang isip. Ang tip na maibibigay nyo ay ngiti ni rider ang kapalit. Saludo po sa lahat ng mga delivery riders. Mabuhay po kayong lahat.